This summer, planuin na ang inyong mga bakasyon. Kaya naman narito ang tips on how to plan your uh, trips sa ating Summer Lovin' Special Report.
Summer essentials na pasok sa bulsa. Ngayong malinaw na ang iyong schedule, isip at espasyo, oras na para simulan ang pagpuno ng iyong kalendaryo ng ilang kapanapanabik na aktibidad sa tag-init. Well, there you have it. Sana ay matulungan ka ng listahang ito na maghanda para sa summer season at matiyak meron kang pinakakahanga-hanga, amazing, epic, and out of this world summer season.